Ayan, uwian na naman. Ganito mangyayari sa amin pag uwian. Takbuhan mga ano ba? Bus. <laughs> Yung mga ano, katrabaho namin doon. Mga bata.
Achik mo!
Yan mo na.
Tayo mo?
Yan na. Yan. Takbuhan na lang tayo. <laughs> Ha?
Mayroon pang time.
Oh, sumakanta oh. <laughs> Tumakbo sila oh, hindi nila <laughs> naabot. Ito ang buhay ng ano, nagbabas.
Hello!
<laughs> Kaya.
Ito, tumatakbo kami pero inaantay naman kami sa boyfriend kong driver.
Mm. <laughs> Kaya mo. Oh, takbuhan. Anyway, meron pa tayong five minutes. Yan. Tumakbo sila, hindi sila na ano. <laughs> Saan na yun? Yung dalawa. Tatlo. Ay. <sighs> Yung makanta si Manoy ah. Yan. Yan. Now, you run ah.
Ah, run, run, run. Bus going. Badi ai run. Mar ke chata na muh te utte lal
You didn't, you didn't see the driver.
ਬਾਂਦਰ ਵਰਗੀ।
Wait!
I kill you seriously, Marvel. Oh, Marley. Marley, Marley.
Hmm.
Ik Marvel, Marvel, Marvel
Ayan. Ang buhay ng tagabas. Nag Hmm, di ba? Ayan. Buti may kasama ko magbas si ate. Oh. Pag wala, pasundo ako. Yan sila. Ayan na. Dumat ah?
Hindi pa nga sila dumating.
Hmm. Four minutes na lang. Four minutes. Ang init. Talian mo na. Time check na eight twelve. eight eleven.
Hanji.
Yung pangalan nito, nakalimutan pang batang ito.
Menu kehna menu add kar le vich, main kehna
Ang ingay, no? Maingay sila.
Hmm?
Maingay.
Hmm. Tingnan mo nga ba parang ano ba yan?
Ito to. Plastic lang yan. <laughs>
Oo nga, pero ano yan ay, yung parang hinak yung ano ni Dini Maoy.
Sino maun?
Dini, yung vlogger.
Baka naka-block. Naka, nahack.
Nahak nga yan. Oh, tingnan mo.
Mm.
Ano man lang, totoo yan tao, pero inano ba yung filter? Ang dami kaya niya.
Ang ingay dalawang dawang daw. Mag-start na ang aming bus. Okay.